Ay, sakit ng ulo ko. Diba? Mahirap talaga, guys, pagkain ng init. Tapos, sa pasa mo nito.
Tapos, ganyan. Magsalita ka.
Sabi ko. Tapos, pasok mo dito.
Tapos, lagyan mo.
Ah, okay.
<laughs> Lukluin.
Lukluin ko pa daw pala. Guys, ganito siya, guys. Uy!
Sarap. Sarap. La, tamarin.
Ah!
Pilpil.
La. Lemon.
Wala, lemon, tamarind, tamarind. Eh, tamarind Hindi.
Uy. Lami, uy, guys. Pati ano mo, guys.
Kiniling, kiniling ang tingin. Bille, hada, suba-suba. Hada, salata iya, bilel.
Tubig.
Hada, yan ang original nga kumakain, guys. Pero masarap siya, guys. Sabi ko sa'yo eh.
Guys, masarap siya, guys. Dali na ako.
Wajid. Hada, Wajid.
bakala.
Bilal, ana wajid akil. Eh. Wajid. Pwede tayo magganyan sa ano dyan, sa New Year. La, khalas, ana akil hada.
Ulo.
Saan yung isa mo? Mag-short ka. Pang ano mo, screencast mo. Ay, naku. Pani puri.
Hello.
Di aoy.
Ang yung title mo, mga kaganapan habang kumakain. <laughs>
Sarap ang mata.
Pati mata ni Sumirat, guys. <laughs> Maasim kasi yung ginagawa kong sauce niya, guys. May asim yun. Ayan. Ayan. Kamutin mo. Fingerin mo. Ayan. Finger. Ayan. Sige. Suksok mo. <laughs> Sagad mo. <laughs> Ayan. Lagyan mo ng ano, tubig, tubig.
Wala nito?
Ayan.
Ito.
Isubo mo. Tapos kinilig. <laughs> Ay.
Pati lang kilig-kilig ko ay!
Ay. Kinilig. Magkuhan ka ng shirt mo?
Oo.
Teka lang.
I-end ko na yan. Kasi pag-breakfast ko yan.
Teka lang, teka lang. Para mag-4.
Hindi, ano ko yan, lagay ko sa,
<laughs>
lagay ko yan sa ano. Ano ba yun?
Screen cast?
Oo.
Hindi. Yung pataas ang gawin natin, screen cast mo. Ayan. 4 minutes.